Pinatunayan na naman ni Alden Richards ang ginawa nilang pagpapakasal ni Maine Mendoza dati pa lamang. Ito ay idinidinay ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Ngunit ang maganda dito ay talagang si Alden Richards mismo ang lumalaban, ipinaglalaban at talagang pinaniniwalaan ang tunay na estado ng relasyon niya kay Maine Mendoza. Sinabayan pa ito ng mga patunay ng buong AlDub Nation na talagang dito mo malalaman ang authenticity ng kanilang relasyon. Napakarami din kasing resibo ang lumalabas na dito. Ngunit bakit nga ba hindi ito pinaniniwalaan? Ang duda ng mga AlDub Nation, ang mga bashers lang naman ang nagpapakalat nito. Kaya talagang hindi sila makausad sa mga binibitawang revelasyon, mga opisyal na resibo ang nakikita nila dito. Kaya talagang napakaganda at napakalaking tulong ng buong AlDub Nation para barahin ang mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na ipinakakalat ang mga maling impormasyon patungkol sa kanilang tunay na relasyon. Ayon kay Nelly Olan, bakit nga ba ayaw maniwala ng iba na tunay na ang kasal sila Alden at Maine at sa ngayon ay may mga anak na sila? Yan nga talaga ang tunay na dahilan kung bakit tuloy-tuloy pa rin ang pangbabash kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ay ang mga tao na hindi nauunawaan ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Napansin na kasi ito ng buong AlDub Nation, hindi lang ngayon, ngunit sa simula pa lamang ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay kabi-kabila na ang mga pangbabash sa kanila at paninira. Kung matatandaan nyo rin dati, nung umuusbong pa lang ang pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay panay na ang batiko sa kanilang dalawa. Ngayon pa kaya na napakatatag na ng kanilang relasyon ay tuwang-tuwa ang mga bashers kung may mga palalabasin sila na mga fake news at mga hindi magagandang istorya patungkol kay Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo rin ang ginawa na paninira ng mga bashers sa mga individual katulad na lang ng kay Alden Richards, ang mga pagpapakalat na siya ay isang bakla, ang estilo ng kanyang pag-host at iba pa. Diyan nyo talaga malalaman na ang mga bashers ay hindi lamang nakakonsentrate sa ALDUB kung hindi sa mga individual din. Akalain mo ba naman na sirain mo si Alden Richards na wala namang katotohanan? At mapunta naman tayo kay Maine Mendoza. Alam naman natin na si Maine Mendoza ay isang napakatahimik na individual, ngunit bakit sinisira pa rin siya ng mga bashers na hindi natin kilala, katulad na lang ng mga pagpapakalat ng mga deepfake niya at ang mga larawan na kung saan ay manginginom daw siya. Diyan mo talaga malalaman na hindi lang ALDUB ang gusto nilang pabagsakin, kung hindi ang mga individual din na pangalan ni Maine Mendoza at Alden Richards, dahil alam nila sa sarili nila na hindi nila mapapabagsak ang ALDUB dahil ang buong ALDUB Nation ang makakalaban nila. Kaya talagang iniisa-isa si Maine Mendoza at Alden Richards. At ito pa, kung matatandaan nyo, hindi lang si Maine Mendoza at Alden Richards ang target nila, kung hindi pati ang mga tao na nakapaligid sa kanila. Nariyan ang mga issue na ikinakabit kay Maine Mendoza at Alden Richards sa tuwing magkakaroon sila ng mga kasama. Talagang iniuugnay silang dalawa dito. Katulad na lang ng kay Alden Richards na talagang kinawawa na ng media at ng mga bashers dahil sa pag-uugnay sa iba't ibang klase ng mga babae na alam naman natin na hindi kagustuhan ni Alden Richards. Nandyan sila Sanya Lopez, Kathryn Bernardo, kahit na nga si Herlene Budol ay talagang ginagawa na nila ng istorya para masira lamang si Alden Richards. At ganoon na rin naman kay Maine Mendoza. Nariyan na rin sila Derrick Monasterio, Uno Emilio, Arjo Atayde, Sef Cadayona at ilan pa sa mga lalaki na gustong pasikatin ng mismo niyang network. Kaya dyan mo palang malalaman na tunay at hindi nagbibiro ang buong ALDUB Nation nang sabihin nila na talagang marami ang naninira kay Alden Richards at Maine Mendoza at kahit kailan ay hindi ito nagtatagumpay. Dahil nga naman ngayon ay talagang sobrang sikat pa rin ni Alden Richards at Maine Mendoza. At ang maganda pa dito, ang respeto ng industriya sa kanilang dalawa na hindi makakamit ng ibang mga tao. Kung matatandaan nyo, maraming sikat na sikat na artista, mayaman na artista, ngunit ang respeto ay napakababa.
Ganyan din ang ginagawa nila ngayon kay Alden Richards at Maine Mendoza. Sa sobrang sikat nila ay tinatanggalan nila ito ng respeto. Kaya kung ano-anong mga fake news ang pinalalabas nila patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards, mga malisyoso na balita para ma-turn off ang publiko sa kanilang dalawa. Ngunit hindi sila magtatagumpay dyan dahil napakaraming resibo at ang respeto ng industry sa kanila ay totoo at hindi ito sapilitan. At ang maganda pa dito, talagang pinagbubuti lang nila ang trabaho nila at hindi sila nanggagamit ng ibang tao. Kasi naman, ang mga ibang artista dyan, mga sikat, mayayaman, ngunit iniimpluwensyahan nila at niloloko nila ang isang mga mamamayan ng pambobola sa iba't ibang mga tao. Katulad na lamang ng pangloloko ng mga artistang ito sa mga tao sa pagpapahayag nila ng suporta sa ibang mga sikat din na tao para makuha ang kanilang mga fans. Hindi ganun si Maine Mendoza at Alden Richards. Ang pinangangalagaan lang nila ay ang mga tao na mabubuti sa kanila at hindi ito lumalampas ng linya para manloko ng ibang tao. Yan talaga, at dyan mo malalaman na tunay ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at hindi maikakaila ito na talagang silang dalawa na lamang ang natitira na pinakarespetadong artista.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!